Labis na kalungkutan, isa nga ba sa sanhi ng pagkakaroon ng diabetes? Tara, let's prove it!
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Kung ikaw ay isang diabetic na tao, alam mo bang hindi lang sa matatamis na pagkain at sa bisyo nakukuha ito, pati rin sa pagiging malungkot? Totoo ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa Healthline.com, tunay na ang labis na kalungkutan ay nagdudulot ng pangamba sa mga diabetic dahil sa stress. Ang stress na tumatagal ng maraming linggo o buwan ay maaaring humantong sa hindi matatag na antas ng glucose. Ang glucose sa dugo ay maaaring tumaas at kung minsan, bumaba. Dagdag pa ni Dr. Luke Key, professor ng Tulane University School of Public Health and Tropical Medicine, na ang pagiging malungkot ay may malaking risk para sa cardiovascular disease kesa several lifestyle habits. Nalaman din nilang ang pagiging malungkot ay mas mataas na nakakaapekto sa mga diabetic kesa sa physical risk factors gaya ng smoking, kung saan sa halos 80,000 na inobserbahan ng researchers, nakitaan nilang nasa 11% to 26% risk sa mga malulungkutin na diabetic at ang risk sa sakit sa puso. Kaya naman mas mainam na bantayan ang iyong diet at huwag isiping masyado ang iyong karamdamang diabetes. Manatiling masaya upang hindi matuluyan sa ospital.